What's up mga ka-road trip? So magandang araw sa inyong lahat. Uh, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo. At uh, uh, na-receive na natin yung order natin sa Lazada na intercom, uh, couple intercom. So itigisa kami ng partner ko. So yung brand, pangalan ng brand na to is EJEAS V six Pro, no? Sa Lazada. And uh, naghahalaga siya ng Uh, one six four six. So, dalawa na bili namin. So, one six four six each. So, nasa three thousand plus. Uh, dalawa. No? Na, pero nakasale siya. So, kaya umabot namin ng uh, mga three K plus lang. No? So, unboxing natin ito mga ka-road trip.
Meanwhile.
So, yun na. I-unboxing na natin. Uh, i-review na din natin. No? Uh, try natin kung magana at uh, kung maganda ba klase na na ano to, na intercom. Uh, so, buksan natin. Yung self yan lahat mga ka-road trip. Hindi pa nabuksan. Okay naman yan. Okay. May kasama pa. Ayan, oh. EJEAS. Yan. Official store. Yan. Yun, no? Um, yung ano niya pa lang, ah, uh, yung ano niya pa lang, karton niya pa lang, eh, makita natin na sealed na sealed. Ayan. May nakarap ang plastic. Ayan, no? Makita natin yan. Uh, nabalot, nabalot pa siya ng plastic, mga ka-road trip. Ayan. So, EJEAS. So, buksan pa natin yung isa. Yun, no? Ayan. Uh, check natin. Nakarap pa rin siya. Uh, all sealed. Ayan, plastic. Ayan. So, buksan natin, no? Tingnan sa ano, EJEAS Official Store. So, shoutout sa ano na to, sa brand na to. So, ayan, buksan natin. Ito talaga natin mga road trip pa. Uh, kudos dun sa seller, no? Ayan. Uh, brand yung brand niya talaga. Tayo pa magbubukas.
Yun. So, yun yung box niya mga ka-road trip. May kasama pa siyang, yan, uh, user manual. Ayan, ito manual na kadalasan din naman natin binabasa. Ayan. Ayan. Saka yung isa, parang ano niya, uh, ma parang magazine niya na ano. Ito yung manual. Tapos, ayan siya mga road trip. Ayan. Yan. EJEAS. Alright. So, um, sa texture niya, yung parang case niya na parang rubberized, which is maganda. Yan. So, mukhang matibay naman. No? Pati yung mga ano niya, mga pindutan niya, rubber. Yan, parang rubber siya. Yan. So, tingnan natin yung mga accessories. So, ayun mga road trip yung mga accessories niya. Ayan, kasama yung accessories. <clears throat> Saan natin para makita na lahat. So, may kasama siyang uh, ito, uh, microphone. Yan. Ano siya? Uh, parang hard type siya na microphone. Yan. Parang sa call center tayo. Alright. <laughs> Tapos ito, um, sa ano niya, um, yung uh, parang ano, uh, headset, no? Parang speaker niya dun sa loob ng ano, dun sa helmet. Papakita ko yun mamaya. May abang yung helmet natin dyan para dun sa intercom, no? So, ayan. Kasama niya. Tapos, syempre hindi mawawala itong uh, charger. No? Ayan, charger niya. So, tingnan natin kung gaano kahaba yung charger. No? Ayan. Uh, mahaba din pala. Tapos, yun, may extra pa na. Ayan, parang pandikit dun sa ano. Para dito sa ano natin. Pag kinakabit to, ayan. Dito. Yung gaganyan. Mga road trip yan. Parang ganun. No? So, apat yung free niya.
May school?
Tapos, ah, uh, ito, meron siyang alin, alin tsaka screw. Ayan. May free siya.
Who is me?
Tapos, uh, ito. May screw siya na kasama. Tingnan natin kung para saan ito, no? Titingnan natin yan. I-explore natin yan. So, ito pa. Trip, no? Alright. So, ito yung para sa helmet. Kinakabit na ganyan. Sure. So, titingnan natin ito mga ka-road trip. Yo! Alright mga ka-road trip. So, ngayon, kakabit na natin ito sa helmet natin. No? Dito. Itong helmet ng partner ko. So, ah, uh, turo ko na sa inyo kung paano ikabit. No? So, let's go. So, first, um, syempre, nandito sa uh, side na to, ang lagayan ng intercom, no? So, <clears throat> tanggalin natin yung foam. Yun. Tanggal na. Tapos, dito sa loob ng uh, helmet natin is may nakaabang eh, para sa intercom na, na speaker. No? Tanggalin na natin yan. Yung mga road trip, tanggalin na natin. So, isa pa, tanggalin pa natin ito. Ayun, tanggalin din natin yung isa. Uh, itong adhesive, kakabit natin dun sa bilog na ito. Ayan. So, kung makikita nyo, yung bilog dyan na ito. Ayan. Dyan natin kakabit. Ito. Yung bilog na yan, dyan natin kakabit. Yung ito. Tapos, uh, ito naman, para sa kabitan ng intercom. Dito sa gilid. Yan. So, kakabit natin dyan. Kagaya ng isa. Kagaya na ito. Yan. Ito siya nakakabit, no? Luwagan na natin to. So, maganda siya mga ka-road trip. Kasi, uh, hindi siya adhesive. No? Hindi siya matatanggal basta-basta. Kasi nakalock siya. Meron siyang screw. Uh, recommended talaga siya mga ka-road trip. Tapos, kung gagawin natin, yung ito, pasok natin dito. Ayan. So, yung mga road trip. So, gagawin natin, ilalak na natin ganun. Yan. Kabilaan. Screw lang natin.
Pitan lang. Hmm. Siguraduhin na mahigpit talaga mga karoad trip para maiwasan yung ano, paglaglag ng mga ano, ng intercom natin, siyempre, tsaka yung mga importanteng bagay. So, yan ang mga ka-road trip, no? Ito na siya. Tapos, ito, kakabit na natin ito. Ano, kasi may ano naman dyan siya. Kabit na natin ganyan. Hmm. Yun. So, ito yun siya mga ka-road trip. Ano, makikita niyo, tibay yun. Kaya ganyan din natin mga ka-road trip, matibay talaga siya. Hindi siya basta-basta na, hindi siya umaalog, hindi siya nagagalaw, no? Kasi nga, nakascrew tayo dito. Siguraduhin lang natin na matibay yung pagka-screw natin. So, ngayon, uh, lalagay naman natin itong uh, headset tsaka yung ano, uh, microphone niya. Ayan. Hanapin mo lang yung mahabang part niya. Ayan. Kabit natin yung isa. Dito. Linisin lang natin ang pagkakabit para hindi pangit tingnan. So, ito naman, dito. Lagyan natin ng condenser nito.
Yan mga ka-road trip, kung makikita nyo yung uh, setup ng ano, ng microphone. Kita. Yan. Ilaw. Yan. Setup ng microphone na yan, makikita natin dyan. <clears throat> Ayusin na lang natin itong, mas may gilagyan natin ng ano. Lagyan natin to cable tie para mas maayos natin ng maigi. So, yan na. Finished product natin mga ka-road trip. Parang wala nang wire. <laughs> So, ngayon, um, ito naman paano mag-operate uh, na ito. So, uh, so yung mga road trip. Ngayon, ito try na, try naman natin yung charger niya, no? Yung charger niya pala mga road trip, uh, parang bilog siya. Na uh, kagaya dati sa mga charger ng phone. No? Ayan. Tanggalin na natin to. Zoom. Tanggalin na natin to. Ayan. Tapos insert natin. Ayan. Tapos, siyempre kailangan natin ng adapter ng charger. Ayan. Ayan. Insert na natin. So makikita natin yung indicator niyan mga road trip. Uh, uh, pula yung kulay ng ano, kapag nag-charge tayo. And mag-blue, magkukulay blue yan kapag full charge na. So, alright mga road trip, dito naman tayo para mag-pair ng uh, uh, cellphone natin sa intercom natin. So, long press lang natin itong uh, uh, motor button. And And so after five seconds, lalabas at magbi-blink yung uh, red tsaka blue na ilaw. So it means, indication niya na naka-on na siya. So gagawin natin, i-prepare na lang natin dito sa sa ano natin, sa Bluetooth natin sa phone. And after that, pag nag-pair na siya, lalabas yung uh, kulay blue na lang na uh, nagbi-blink, no? Yun na lang. After that, uh, naka-pair na siya and pwede nang gamitin yung uh, intercom natin. Pwedeng uh, sa music, uh, sa pagsagot ng mga phone calls, and uh, uh, pag-connect ng dalawang intercom para mag-usap kayo. Uh, no? So, that's all for today's video. Sana may natutunan kayo sa uh, <clears throat> unboxing tsaka yung uh, uh, pag-set up natin ng intercom sa helmet natin. And kapag hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe sa YouTube channel natin para update kayo sa mga bagong upload ng videos. So, yun lang po. Salamat!